Hello guys, good morning. Welcome to my channel, Gemma's Kitchen and Garden. Andito ako sa side ng bahay namin kasi mayroon din akong garden na maliit dito. Ayan. Ayan yung aking mga pinatubong talong. Pwede nang ilipat yan kasi medyo malalaki na. Tsaka yung aking mga bagong palmera. Ayan. Ito may nanggugulong pusa. Bigla siyang nag-iingay na nandito ako sa malapit. Ito yung mga nakahang na hanging plants ko doon sa harapan. Yang sa maliliit na paso na yan. Yan na yung mga pinatubo ko. Kasi maraming gustong bumili ng halaman na yan, hanging plants na yan. So, ayan na yung mga pinatubo ko. Medyo malalaki na konti. Ayan. So, ito yung mga halaman ko dito sa side ng bahay namin, dito sa gilid. Yan yung palmera. Ayan, dalawang puno yung aking palmera dyan. Maganda kasi nauulanan para mabilis silang lumaki. Maganda kasi yung halaman na nakakaano rin ng nauulanan paminsan-minsan kasi mabilis silang tumaba. Ayan, papakita ko sa inyo yung mga halaman ko sa harap. Kakaunti na lang ang natira, mga pinagpipilian na lang kasi nung bago magpasko maraming bumili ng mga pinangre-regalo nila. So tara. Ito yung harap ng tindahan namin. Ito yung kasi supplier, wholesaler kami ng iba't ibang klaseng mga drinks. Ayan. Mula sa mga Red Horse, ayun, andun yung iba. Ayan, product ng Pepsi. Tapos dito naman sa kabilang side, dito naman nakalagay yung mga product naman ng Coca-Cola, halo-halo. Ang dami naming basyo ng mga soft drinks kasi limited yung, mabilis lang maubos yung mga malalaking ano, yung kasalo. Ayan, so nakatambak yung mga bote dyan.
Ito naman yung aking dito sa garden. Kakaunti na lang natira sa aking halaman. Mga pinagpipilian na lang kasi bago magpasko maraming bumili. Ayan yung aking drum ng tubig ulan. Punong-puno siya. Ayan naman yung aking banda. Nagkakaroon na siya ng bulaklak. Ito naman yung aking mga bagong tanim na aloe vera. Ayan yung aloe vera na yan, medyo masilan. Ayaw nila sa sobrang basa. Pero okay lang naman dito sa area na to. Kasi hindi naman siya na masyadong nadirekta sa ulan kasi may puno kami ng malaking puno ng ilang-ilang. Ayan. Ayan yung aking alas 10. Nagbubulaklak siya. Ayan. Yun naman yung CCTV sa harap ng bahay. Na, meron kami CCTV dito sa harap ng bahay kasi kung minsan walang tao. Ayan yung aking alas 10. Pumuka na siya. Ito naman yung aking halaman na maganda yung bulaklak. Ito naman yung halaman na walang sawang nagbubulaklak. Kalahating taon nang nakahang yan dyan. Pero sobrang dami ng bulaklak niya. Ayun naman yung isa. Ayun. Ito yung golden pothos. Yan yung aking mga rosas. Ito yung mga pinatubo ko sa likod. Ayan, kasi maraming gustong bumili ng halaman na yan. Ayan na lang ang natira na halaman sa gilid. Kasi nabinta na nung bago magpasko. Ayan, may nakaparadang motor dito sa harap ng tindahan namin. Yamaha. Ang laki-laki naman ng motor na yan. So, ito yung aking mga tanim dito sa harap. Ayan. Ang daming bulaklak. Ayan. Ang ganda-ganda naman ng bulaklak na to. Okay guys, dito na lang muna yung video ko kasi umuulan. Thank you for watching. Hope you like this video. Please don't forget to click like, share, and subscribe. Bye-bye. God bless everyone.